Mga Ka Citi, yun na nga, na kay Ate Marian tayo. Ah, dumalaw tayo saglit. Samurai hat, oh.
Idol, oh.
Oh, yun nga, no?
Ate Marian. Hoy! Pwede mo lagyan ng ano dyan.
Tea. Kape, tea. Pwede. At may nakikita tayo mga boss.
Tanong natin kay Ate Marian.
Yun, no?
Magkano kayo presyo?
So ayun mga idol, no? Dito naman
Ate Marian,
Ayun mga idol, oh.
tayo sa pwesto ni
magkano po? Ay, magkano po, boss?
New era mga idol.
Yan, ito mga
five hundred na lang.
five hundred.
uh, karamihan dito mga Japan surplus na mga idol.
five hundred.
Yan. Yung mga ano, mga Japan surplus yan,
five hundred daw to mga kababers.
New era mga boss, oh.
mga gandang klase. Yan, no?
Na kay Mike. Ay, dito lang to kay Ate Marian mga idol, oh.
Ito, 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 original yan, master.
Oh.
Dito naman, boss, yung malaki.
Ayan, oh.
isang libo.
Oy!
New era.
isang libo.
New era.
Ganun din to, isang libo.
Oh.
Nern Crapios, ano ba?
Sa malaki, isang libo. Tapos five hundred itong maliit.
Hindi ko maba.
Jin.
Genuine, oh. Genuine merchandise. New era, legit na ano.
Galing ni Idol Masiki talaga. Galing.
Oh, siyempre, sombrero pa lang eh.
Oo.
Sombrero niya, U S Army yan eh.
Yun.
Mga boss, yun na nga. Magkano to?
two fifty lang yan.
two hundred fifty mga idol.
two fifty. San Francisco.
Legit, no.
Original.
Original. New era.
Original. New era.
Ah.
New era.
Ah.
Yan, mga ano, ito, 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 ito.
Ah.
Tama ba yun, Idol? New era.
Ito, kung mahilig naman kayo sa mga ano, alam mo, sugal. Dito kayo.
Yun.
Ayan.
Ayan, oh.
Ayan, oh.
Ayan, mahjong.
Mahjong. Ayan pala yung mahjong pala.
Ayan. Oh, yan yung mahjong mga idol, oh.
<coughs> Magkano?
Magka, magkano mahjong mo?
Mahjong.
Eh, magkano yung mahjong? five hundred lang yan.
five hundred.
Oh, yan. five hundred na lang kay Idol Mar.
May box na kasama. Ayan.
Idol, five hundred na lang daw sa'yo.
five hundred. At ito pa mga idol, nakita nyo ito?
Nakita yan.
Ayun, oh.
Nike.
Ah, ano?
Yun.
Original.
Grabe.
Legit mga boss.
Legit. Oh.
Ayan, oh.
Mga idol, oh. Nike Air yan. Original yan, idol.
Nike Air. Oo.
Oh. Galing, oh.
May tahi na.
Kasya lang sa Panis City Bike.
Tama-tama.
Oo. Magkano dyan, boss?
Tama-tama sa pamo.
three fifty lang yan.
three hundred fifty.
three fifty.
three hundred fifty lang.
Mura na.
Original City Bike.
Original ba? Hindi ko maano eh.
Oo, yan, oh. Yung tatak sa gitna.
Ah, hindi.
Moonstar.
Medyo ano lang siguro plus A.
Class, class A, class.
Uh, three fifty lang.
Plus ayan.
Ayan.
So marami dito mga laro, no, mga Japan na ito.
Marami dito mga boss.
three hundred fifty, idol, no?
Oh, three fifty lang. Tapos yung mga ganon,
Kaya naghanap yung mga koleksyon na
Uy, may
one K.
laro.
nakita ako dito, oh.
Ayan, oh.
May nakita ako dito.
Mini Samurai.
Yun, oh.
Ito yan sa pwesto ni ano, ah, Madam Marian.
Oh, pakibunot, idol, pakibunot para makita natin.
Ito sa may Planas.
Yun, oh, dandahan lang. Up, up, up. Uy, may dugo na, oh.
Matalas <laughs> mga boss.
May dugo na.
Ano yan?
Idol, may dugo na. Ginamit yata ni ano eh,
Mini Samurai.
Hindi, kalawang, kalawang.
yung last samurai.
La Samurai, mga idol.
Uh, maliit lang.
Ah, nga.
Magkano, boss? Magkano dito?
Samurai.
two fifty lang yan. Kasama yung
two fifty.
two hundred fifty.
Eh, yan, oh.
Oh?
two fifty mga boss.
Oo nga, mga idol, oh. Oo, ang ganda.
Maganda pang display yan.
Ang display, oh.
Oo, oo, mga idol, oh.
Magkano ulit?
two fifty lang yan.
two fifty mga boss.
two fifty.
And dito na, dito kasi sa kay Madam Marian, mga binibenta natin mga Japan surplus.
Kay Ate Marian.
Kaya lahat ng klase na makikita nyo dito, mga legit, mga Japan, matitibay.
Kasama na yung stand niya. Palitan mo ng ano, papalitan mo ng
Japan.
Idol, pabunot nga idol. Oh.
Dandahanin natin.
Oh, yun oh, mga idol oh.
Oh, may dugo. Oh. May dugo.
Ayan mga boss ha.
Ang haba pa oh, yun oh.
Yun.
Oh, ganda mga idol. Oh, mga idol. Ganda lagay niya mga idol.
Samurai. Figurine.
Ibalik natin, idol, baka delikado. Oop.
Saan ito nakalagay, idol?
Diyan lang.
Ah, dyan lang.
Oh.
Dito lang ba yan nakasabit?
Tapos mga ganito sa kanya.
Yun, oh.
Oh, hindi, mga idol.
Hindi ba, hindi ba?
Monster World Boss.
Ayan nyo.
Oh.
Paano ba nyo kinuha to?
one hundred lang. Hindi, nakalapag lang.
Dito, dito nakalapag yan, idol.
Kalapag lang. Ayan oh.
Nakalapag yan.
Ayan.
Okay ito, ang gano'n.
Yan, boss, maganda yan.
Oo.
Uy, may nakita ako dito, oh.
Magkano?
Mga Star Wars.
Ayan!
Ayan.
Oy, malapit ng
three hundred lang yan.
three hundred lang mga boss.
Halloween. Ayan oh, mga naghanap ko ng ano.
Ito ba?
Ayan, oh.
Ay, ay sige po, sir. Pasok lang po.
Magkano yung sapatos? three fifty lang yan, boss.
Ayan mga boss.
Magkano dito, magkano?
Nandito tayo kay Ate Marian.
Sandaan, sandaan.
Sandaan.
Ayan, tama-tama yan, idol.
one hundred mga idol.
May pusa ka maliit. Pwede mong ilagay yung mask na yan.
Oh. Tata, takutin natin yung <laughs> sandaan lang to mga kabarbers, ha.
Sandal, oh. Ayun, oh.
Sandaan.
Ano yan? Kuya,
Binili na, boss.
Ay, ay, sold out na.
binili na. Wala na, una na, oh.
Nabili pala, oh. Ang display.
Mura na yun.
Mini Samurai.
two hundred
Oh, yun
two fifty lang yan.
fifty,
two fifty.
pala, yun.
kasama pala yung stand.
Ganyan pala
Nabili na ni boss.
Ah, ang ganda.
pagkalagay.
Ayan, oh.
Display nga. Panalo si sir.
Ganyan pala pagkalagay.
Oo. Hindi, hindi ko nakita, sir.
Hindi, hindi po.
Hmm.
Malayo po.
Malayo. Hindi kami nag-ano pag ano.
Ayan mga boss.
Ano tawag nila?
Yan ang mayroon siya.
Idol, pang ano to? Idol, pang...
Tapos dito mga karet.
Hindi, pang ano to?
Kikil?
Oh, kikil.
<laughs> So,
Oh.
Boss, kikil na ito, boss.
Kikil. Magkano?
ayan dito mga karet mga boss. Nabawasan pa yan.
Ayun, nabili ni sir. Ah, swerte. O, mahjong, mahjong.
Ito, boss, magkano?
Dito may mga kaserola.
two hundred, mas mahal pa pala dito.
Ah, uh, five hundred below. Yan, mga ganyan.
Pansit, mga idol.
Yan mga boss. Oh.
Pili agad, ha. Pili agad. Ang gaganda dito, marami dito mga ano. Ito yung mga
Videohan lang natin saglit ni Idol. Binili na agad.
Vlogger. Speaker na lang po.
Ito ba magkano?
five hundred lang yan.
Ay, bago.
Isang libo yun sa malaki. Thailand.
Thailand, ano to? Yung, yung sa bakal, ano? Stainless siya.
Ano po yan? Ano, silver solder.
Boss, ah, silver. Mga idol, silver, oh.
Silver.
fifty lang yan.
Silver pala yun.
Ito, five hundred na malaki, ah.
Bola mga boss.
Idol, bagay ba dito?
Ayan.
Dito, alam ko may lumalabas dito, eh. Kasi mo, idol. Kasi mo, parang lumabas.
Silver pala to mga idol. Hindi ko na itanong kanina. Oh.
Dito yung mga idol, oh.
Ito mga boss, oh.
Grabe. Ito, five hundred daw ito, mga idol, oh. Yan. Baka naghanap yun ng ganyan mga vintage
Ah, isang libo lang po yung malaki.
Silver, five hundred.
Japan surplus.
Isang libo yung malaki.
Isang libo to.
Ah, isang libo.
Ito, five hundred.
Ah, five hundred. Ah, isang libo pala.
five hundred. Silver, oh.
Idol, oh, pabalik.
Ayan, oh.
Idol, pwede yan. Pwede, bili mo na.
Idol, Ka Citi.
Oh.
Ay.
Bagay.
Aro, oo, oh, oh. Silver, at saka importante, silver siya.
Silver.
Tunay na silver.
Ganda nito.
fifty pesos.
Magka, magkano daw? Ah, fifty.
fifty. Oh.
Mura na.
Ayan, fifty pesos.
Eh.
Pesos, oh.
Ito, ang ganda nito mga maraming koleksyon dito kay Madan ito.
Grabe. Oo, daming ano si Ate Marian.
Mga ano, magagandang klase talaga.
Pag malabo-labo naman yung mata nyo dito, ma mayroon.
O yan, mura lang yan, idol.
Mayroon din si
Uh, isusukat nyo na lang mga boss kung kasya.
Paano yung mga ganyan? Ito, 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 mahilig si, ano dyan eh, si Kabarbers.
Nga pala, ito mga boss, oh.
Oh, kasi oh, naopera na yung mata ko eh.
Ito toys, oh. Remote.
Oh, saka yung sinag ng araw.
Bakal, oh.
Ay, laki.
Ah, ito yung ano niya.
Tapos pagka
Ah, wala na yung ano. Wala na yung kabila mga boss.
buti-buti, ayaw mo ng buti-buti ayun.
one hundred. Mga galing Japan to mga idol. Mga toys. Toys na galing Japan.
Magkano po?
Ay.
Bukol ka dito pag pinupusa na.
Sigurado. Kapal, oh.
Mag.
Ayan ha. Idol Ka Citi.
Ah, mag. Laki.
Nagchichill lang kayo pag gusto mo uminom.
Oo. Beer.
Beer.
Pang sarili nyo lang yun, oh.
Oo.
Grabe, oh.
San Miguel.
Ayan ha. Ang ganda, maraming klase dito.
Ayan.
Ah, magustuhan nyo, mga Japan yan ha.
Malaki siya, makapal.
Yung kapal, makapal pa sa ano, sa mukha nung nagbablog.
Oh.
Ang halaga.
<laughs> Sa maliit, Ate Marian.
<laughs>
Maliit. Ah, pares-pares lang.
Aba, ito may ano pa nga, oh.
Parehas.
Idol, oh, may tatak pa sa loob, oh.
Yung, ay, bago.
Oh, mayroon pa.
May tiki, oh.
Ayan, oh.
Legit talaga na ano.
Legit eh.
Pares-pares lang presyohan. Dito na ako sa malaki.
Mag, oh.
Oo, malaki.
Dito na ako sa malaki.
Malaki.
Kasi uh, maliit lang ng konti sa pitchil.
Maraming, ano, maraming alak mailagay ko dyan.
Mailalagay.
Ayan, oh. Ayan, mga laruan meron dito, oh.
Isang bote ng beer.
Mga laruan ng ganito, mga dinosaur. Dinosaur. Ito, mabili sa amin to pag nagutom kayo.
Ay, nako, idol.
Ito, mga remote to, kaya lang yung remote nila hahanapin pa.
Galing pumili ni idol ng ano, dinosaur pa talaga.
Ayan, dyan. Lubat na.
Diecast mga idol, oh. Ay, hindi. Akala ko bakal.
Oy, nakita nyo ba to mga idol?
Ayan ang maganda.
Ah, mga boss, ah.
Idol, Ka Citi, nakita mo ba to?
Ito, collector. Pero dyan, laki ah.
Oh, Ate Marian, magkano po dito?
Ang laki mo. Gold, oh.
Oh, saan pa kayo? Oh.
Ganda, oh. Japan.
Oh, lalabas genie dyan.
Oo. Himasin ko nga. Baka benasin tayo eh.
Ayun. Grabe, laki nito.
<laughs> Ang laki, six hundred.
six hundred. Salagang six hundred.
Gold. Gold. Pero siyempre hindi ito na yun, gold. Gold plated. Ayan, six hundred. Tapos mga, oo, kaya six hundred lang.
Gold plated lang siya mga kabarbers. Grabe, six hundred.
Laki. <laughs>
Ilang pamilya kaya magano? Oh, may, may mainit pa kayo dyan.
Oo.
Oh, mayroon pa.
Hanggang apo na yan.
Oh.
<laughs> Ayan, ito, five hundred, mga wall clock.
<laughs> Grabe laki. Oh, grabe naman to.
Ang laki eh. Pangkalahatan na eh.
six hundred.
Eh,
Kung pan-display lang ah.
oo. Pwede. Pang-display, maganda rin. Ito mga, ito bakal mga boss. Tingnan nyo na lang yung ilalim kasi ano to eh. Uh, medyo hindi tayo marunong tumingin sa ganitong ano. Pero ito bakal mga idol, halata eh.
six hundred.
Mga collector's item.
Maraming ano si Ate Marian dito.
Yung ganito mo, te, magkano? one fifty mga boss. Oh.
Oh, yun yung diecast idol.
Oo, oo. one fifty. Pero may, may ano pa rito.
Uh, may uh,
May mas mahal pa.
Oh, ayan.
Ano na, nagpipid na idol na.
Wana, oo, yung kulay kasi ano na. Medyo ito pink, pang babae. Ayan.
Orange yung kulay. Yung motor idol.
Oo. Isa na. Ay. Ay, ito.
Ayan yung motor.
Ito mga boss, oh. Oh.
Uy.
Oh.
Ate Marian, magkano Ate Marian? Yun, one fifty oh.
one fifty. Mandar ba to? Parang, ay, hindi, ano lang.
Mabigat, mabigat. Hindi, ah, plastic lang.
Hindi, plastic eh. Uh, saka pang display lang yata.
Uh, one hundred pesos mga kabarbers.
Walang motor. So,
Yung malaki idol, yung malaki.
saan tayo? Ay, ito?
Oh, yung malaki.
Ay, ito. Ito malaki.
Ano yan, panghuli?
Kaya lang, plastic eh.
Ay, ano? Bakit ganito, ano?
Ah, uh, pang, ano lang, display.
Ang klase, no?
Uh,
Ito, Ate Marian, magkano po? five hundred.
five hundred.
Ah, ayan, collectibles daw.
Gran Torino. Uh, five hundred mga idol.
Grabe. Kala, kala ko helicopter, idol.
Ayan. Oo. <laughs> Ako rin eh.
Oh, yan, yan, yan.
Ito, ito. Ito, remote talaga to.
Yan, Ate Marian, magkano po?
two fifty. Wala lang yung remote eh, ha. Oh, ayan, two fifty.
Ah, two hundred fifty, ha?
Pero mabigat, idol, oh. Tingnan mo. Oo.
Oo, mabigat.
Sabagay, may motor kasi yan eh.
Oo.
Wala lang yung remote. Ayan mga idol ang mga toys.
Marami dito si Ate Marian, oh.
Marami mga boss. Punta lang ho kayo dito, sabay tanong ng price. Mga figurines, uh, one hundred below.
Marunong lang, marunong lang kayo pumili, oh. Ayun, mga mahilig sa mga display dyan, oh.
Ganda, no? Yung display lang.
Oo, yung display, oh. Uy, ito, ito. Ano kaya ito?
Ayun nga, no?
Tanong natin kay Ate Marian.
Birds. Wala lang ano, wala lang battery.
Battery lang, no?
Oh, battery lang ang wala.
Ay, may lagayan ba battery?
Meron.
Wala. Display lang. Wala, walang lagayan battery.
Meron niya, ay wala, oh.
Dis, walang, walang lagayan ng battery, Ate Marian, no?
Pan-display.
Display lang siya.
Display lang.
Magkano dito, Ate Marian? fifty, oh.
fifty pesos. Ganun kamura mga boss.
Oo.
Dito ka, bossing.
Wala, may bibili.
<laughs> Ayan. Hagdan, no? Ay, hindi.
Pesos, ha?
Ito mga idol, oh. Idol.
Legit, oh.
Ito, to.
Oh, plaka, oh. Vinyl. Vintage mga boss.
May dalawang pamilya dito.
Toys, sa mga nagkukulik ng toys, mga idol. Kaserola. Ah, one hundred and up ang prices po dyan. Tapos yung mga reels. Ayan.
O, twenty-six ko pala yan, mga idol, oh. Oh, yan, ha.
Alin? Ay, yung wall clock?
Ha? Oo.
Baka gumagalaw pa nga yan, idol.
Oo, malamang pag ano, wala lang battery,
Oo, wala lang battery.
Ah, yan ah, gumagalaw pa nga yan pala.
ano, gumagalaw yan, oh. Umakyat daw yun.
Kulang dyan.
Battery lang kulang, oh, six hundred, mga idol, oh. Maganda yung ano yan.
six hundred.
Oh.
six hundred.
Yan, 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 yan. Ito, ano to, ano, ano, ano yung idol, ano yung, yung ginalaw nyo kanina, yan, ano to, ano daw yan?
Ah, ah, pang ano lang, display, wala, wala siyang.
Ah, display seaman?
Oh, yan, yung ano, ano yan, yung manobela sa ano?
Oo. Kumpas, kumpas. Ah, manubila sa barko?
Oh, sa barko.
Ah, manubila sa barko. May kumpas na.
fifty pesos daw yan.
Ito lang, oh, pang-display, pwede yan.
Speaker nga pala, hindi ko nakita ng mga boss. Oh.
Oo, galing, no?
Yun, laki ng relo mga boss. Oh.
Oo, mga idol, pang-display. Marami dito talaga. Mga babasagin na ano, no? Yung tawag niya, mga idol, mga figurine na tawag niya.
Figurines.
Ayan, ah, sa mga mahilig.
Tapos ito, yung mga, ano, mga kapanahunan to.
Mga reading glasses.
O, ito, meron dito, Ultraman, no?
Baka may magkakasya sa inyo.
Ayan, oh.
Ultraman Ace.
Magkano dito, Ate Marian?
two hundred.
two hundred.
two hundred, yan, mga nangunguleksyon. Ito.
two hundred na itong dalawa o isa?
Isa lang. Si Ultraman Ace, si Ultraman Sega.
Yun, ganun oh. Ito, ito.
Ah, uh, tama ba?
Medyo hindi natin na itatanong ang price. Robot.
May kulang daw yan eh. Yung pag, kasi nagiging elepante daw yan.
Ah, elepante pala, elepante.
Ah, ano, transformer.
May kulang na pero
Oo. Pero yung pagka-robot niya buo, yung para sa elepante, yun ang ano, kulang.
Transformer mga idol. Ang medyo nagkukulang. Mga idol, ito yung lo- loob ni Ate Marian.
marami dito mga
Ha? Ayan, tingnan nyo na lang po.
Hindi pa na-display, oh.
Ito, mga hindi pa niya na i-display.
Power Ranger.
Pero, uh, kung pupunta kayo, sabay tanungin nyo na lang siya kung anong kailangan nyo. Maaaring mayroon kasi nandito, hindi lang nailalagay. Katulad ng mga to, yung mga magtatayo pa lang ng ano, maliit na bakery. Ayan, mayroon dito. Dough maker. Tawag dyan. Tapos, mga pangmalakihang water heater, industrial, marami mga boss. Tanungin nyo na lang siya kung pupunta kayo para malay nyo mayroon siya dito. Ayan. Yan, yung mga gamit nga na hindi pa nailalagay sa labas.
Ayan, oh. Hindi nga na mailabas pa.
Ayun. Nakakarton pa mga boss. Ayan. Tulad nito. Ito, exhaust fan yata. Hindi pa nailalabas ni ate. Medyo kulang siya sa tulong. Ayan. Posto. Ay, collectible to mga idol.
Mga mahilig sa mga
Te, magkano?
two hundred.
two hundred mga idol. Ito. Sa mga nagkukulik ng ano, toys.
idol, shout out to ah.
Posto. Ayan. Tapos, mga madam, may, medyo mahilig tayo sa mga ano eh, mga pan-display na tasa. Marami siya dito. Lahat to. Mga Japan te, no? Te Marian? Yan, mga Japan ho yan. Original.
Nakalimutan mo na rin.
Imported from Japan. Ayan, napapansin nyo naman yung mga figurine na yan.
Toy Story. Sa Toy Story yan eh.
Uh,
Toy Story.
Ayan mga boss. Iyan ang mayroon siya. Mga may shot glass din siya mga idol. Oh. Ayan. Nako, sekreto lang. May baril si ate. <laughs> Hindi, joke lang po. Sa mga gana, ganito natin, ti, magkano?
twenty twenty.
Ayun, twenty lang pala dito sa kanya. twenty, twenty lang. Ganun kamura mga idol. Mga madam pala. Kasi karamihan ang tatanong sa akin, mga babae, <laughs> pag nakakakita ng mga ganyan. twenty lang po dito. Ayan. Ayun ho, yung iba ho dito.
Yung mga wine glass.
Ah, mga wine glass, oh. Japan ho yan. Mga original ho yan. Hindi ho dito. Ayan. Tapos may mga toys pa. Tulad nito. Ayan, oh. Ang galing na ito, ah.
Sa ano yan eh, natanggal lang. Sa tripod.
Ah. Oo nga. Sa tripod to. Oo.
Yan, mga makeup.
Makeup.
Mga makeup ng Japan. one hundred po.
Ito, kaya lang wala na yung ano.
Bakal yan, metal lahat.
Wala na yung remote. Ayan mga boss. Okay na tayo sa loob. Ang globe. Ayan, oh. Ayan. Mga collectible sa maliliit. Mga Japan din. Ayan. Kailangan ito. Gal kailangan ng estudyante. Oh.
Mga mahilig ano.
Oh, Tomica yan. Tomica ang tatak.
Tumika.
Tomica.
Japan. Mga legit nga Japan mga idol. Ayan, yun na nga. Kilala niyo naman si Ate Marian mga boss. Puntahan niyo na lang.
Ito yung ano, ito yung
Ayan mga idol. Okay na tayo dito.
si Awit, yung sinakyan ni
Yung mga ganito mo, magkano?
Kahit five hundred na lang.
Ah, five hundred. Oh, below. Tawaran nyo na lang mga boss. Ayan, oh. May malaki ho dyan. Yung sa kabila, hindi na ho sa ano. Oh, ito, nakakahon pa.
Si Marian, magkano po?
Bay.
four hundred.
Ah, basta bakal.
Gawa natin lang pala.
Sa'yo.
Yung mga plastic fifty.
Plastic lang. Ito.
Bagong sasakyan ni Awit. Ayan yun, oh.
Oh, ay, ganyan.
Lamborghini,
Oo.
Lamborghini.
Diablo.
Tinisting pa ni ano, ni Whamos.
Oo, ano? Lupit ah.
Dami dito. Lupit. Uh, ah, dami dito.
Ito, fifty.
Dami dito.
Sawa kayo ng ano, mga koleksyon dito, mga laro.
Magsawa kayo mamili dito.
Ate Marian.
Sa mga ano, mahilig mangoleksyon dyan, ha.
Lumang karaoke. Magkano daw yan?
Karaoke. Yan, oh.
Magkano? Lumang karaoke, Ate Marian?
National, eh.
Ah, yung ano, seven hundred.
seven hundred.
seven hundred lang oh.
National pa yan.
Oo.
Legit eh.
one ten volts, Japan.
one ten.
Ah, Japan.
Oh, ayun oh.
Japan.
Kailangan ng ano,
Ah,
seven hundred lang oh.
Transformer.
uh,
Idol.
Ayan oh. National oh.
National.
Oo.
original. <laughs> Uh,
Original.
Original.
Made ano, Japan.
original Japan.
Oh, may maya. Oh, two fifty hanggang two hundred.
Yan, Japan.
Oh, ayan oh, Japan payong ah. Oh, eh, ito kinawayan tayong tat.
Mga Ka Citi, mag-update tayo.
Hindi, hindi ito Burnok.
Ay, si Balong.
Ka Citi ito, si Ka Citi.
Mag-update tayo kay Mong, Mang Boy, mga idol. Ito ang meron siya ngayon, tingnan nyo na lang.
City Bike!
Tama-tama, bukas, linggo.
City bike.
Yung makikita nyo ngayon, yun din,
Dapat nandito ka nang binayaran yung ganito namin ng twenty-five thousand.
ayos ah.
Sayang. Sayang, Mang Boy.
Ito po yung dadatnan nyo ngayon bu- bukas, linggo,
Gaganon pa,
Ngayon lang, ngayon lang.
tama-tama.
gaganon pa ako sa'yo.
Hoy, ngayon lang. Sinong mayroon dito? Vlogger nung binayaran?
Wala.
Wala. Wala.
Nandito kayo. Everybody?
Wala, wala na rin si Papansin T V.
Ganun, timingan talaga eh.
Wala sa kabila.
Naku, patay tayo dyan. Ay, nandun pa si Papansin T V.
Sa'yo.
Nandun pa Papansin T V.
Oo nga, no. Wala, dito ako talaga eh.
Yan, update ka dyan, idol.
Na-update ako mga boss.
three five lang po.
Ito ako sa kababayan kong bago.
Ah, dyan ako mamaya. Ayan mga boss ha. Ito ang meron tayo.
Okay, ma.
Kung pupunta ho kayo bukas, aabutan nyo pa to.
Opo.
Busy sa trabaho yun.
Rolex.
four hundred thirty-six po. Malalaman mo pag original, pag ganun ilaw ka ko.
Napakahilig nyo sa Rolex.
Mas sa liwanag.
Invicta. Seiko.
Yun yung sinend niya sa akin, si ano, nag-vlog siya, si Tony Vlog. Yung ano, diverse.
Para pag uwi ko, eh, binayaran, patong na sila pre.
Ayan mga idol. Patek. Ang ano, bigat. Ang bigat ah.
Para makarinig
Itong ganito, magkano yun?
Ewan ko, six five po.
Patek.
Yung isa na, ito no.
Lupit na ito.
Yung paligaya. Yung ganito natin isa.
Magkano mang boy?
two five lang yan, two five.
two five lang oh. Patek. Ang bigat oh.
Ito, three five po.
Ito na yung automatic mo to eh, no?
Oh, mga auto. Ito po I W C.
Ito rin. two five lang. Patek.
Pipili ako lang.
Ayan yung likod. Ganda nito. two five, may bawas pa to. Patek Philippe.
seven S twenty-six.
Ito blue background.
International Watch Corporation.
Oo. two five lang to mga boss. Ayan yung likod oh. Patek din oh. Likod niya. two five.
O, siyempre, akin yun eh. one three na po. Dapat nga, isang daan ka lang eh. Ginawa ko na nga six hundred. Ganyan, ganyan kita kamahal. Hindi ka lang mahal ni Bay Tapwe.